Halata naman kasi pamba, ano, pambata yung ano natin.
Oo.
Ito, pang matanda.
O, ano ba yun? <laughs> Paano ka?
Ano yan pa?
Bag.
Pasok ka na namin sa Lunes!
Let. Hoy, mag magpasalamat ka agad kay Papa Kul pagka dumating yun. Gago ka.
Magpapasalamat ako sa isa eh, ikaw.
Wala. <laughs> Hindi yun, tanga. Hindi yun.
Ayan.
Binilang ka ng... Ay, ay ayan na pala, ayan na pala. Oo.
Hindi ka na magagalit sa akin ngayon.
Bakit?
Binila na kita ng ano, ng bag mo. Naalala mo ba nung ano, nung binilan pa kita ng bag?
Oo, oh, ba't kasi yung bibilin mo sa akin na naman? Nag-college na ako eh.
<laughs>
Hindi, binila na kita. Siyempre, ang liit-liit ng bag mo. Siyempre, dapat yung medyo, ano naman, malaki.
Malaki, oo.
Yun nga, malaki nga.
Mm.
Ano ba ilalagay mo sa bag mo?
Ano yung mga nilalagay mo sa bag mo kasi?
Eh di madami. Yung laptop ko pa.
Madami doon. Ay,
Oh, ngayon, kahit, an-
kahit computer ba? <laughs>
Computer na naman, ano naman yan? Ah, di na talaga ako mag-aaral pag ganyan lang kayo sa akin.
ngayon, kahit personal computer, madadala mo.
Oo.
Oh, pati ka mo yung ano, pati ka mo yung ano, yung tungtungan ng personal computer.
Oo. Di, kahit electric fan. <laughs>
Hindi, joke lang, joke lang.
Hmm, ma naman sa Lunes na.
Hindi kasi halatang halata naman kasi pamba, ano, pambata yung ano natin.
Oo.
Ito pang matanda na talaga to.
O, anong kulay yung gusto mo? Oh,
Black.
Oh, di ba sabi niya black kasi nga pang, pang matanda na raw.
oh black, sakto.
Oh, plain lang.
Oo, sakto.
Ito, binili ko na, oh, black.
Yee! O, sa'yo ka muna. Binilang ka ng mas mahal na bag eh. Oh, paano it work? <laughs> Paano it work?
Ah, ito na.
<laughs> One, two, three. One, two, three. <laughs>
Ano yan pa?
Bag.
Pasok ka na namin sa Lunes!
Pang matanda na bag.
Ano pang matanda? Matanda na ba ako?
Hindi.
Hoy, pangmatanda na yan.
Ah, ayaw niya ng pambata, pambata.
Kita mo nga may lock pa!
Oo. <laughs> Oh, safe na safe yung laptop mo.
Oh, yung ano?
Safe na safe pa nga yan, oh.
Eh, kahit na!
Hindi, bakit ayaw mo yan?
<laughs> Ay, yung ayaw niya di kasi walang lunchbox. <laughs>
Ano ba na lunchbox? Mga naman kasi! Yan na naman kayo eh!
Wait lang, wait lang.
Oh, oh, ayun.
Meron ako lunchbox.
Ayan na yan.
Lunchbox, ma!
Meron nga, taka.
College na ako, lunchbox.
<laughs>
May dala-dala ako. Ano nyo naman kasi? Lahat na lang!
Ayan, ayan na.
Ano ba lunchbox to? Ma! Ma naman kasi!
Uy.
Kakapilok-pilok pa. Tanga, hindi mananakaw yung lunchbox mo kasi pwede mo ilagay dito. Oo.
Oo, ganyan. <laughs>
Oo. Pag pupunta ka dun sa ano, papasok ka.
Ayoko!
Ay, ta- di, oh.
Pustahan! Pustahan! Siya yung pinakasikat sa school pag nakita to.
Oo, <laughs> oo naman.
Oo. Pati principal guard nakatingin sa'yo pag dala-dala mo tong gano'n.
Talaga. Hahanga. Oh.
Oo.
Baka naman, pa naman kasi, para naman nakikipaglaruan kasi eh.
<laughs> Hoy, Lelet, pwede ka mag-sideline dyan. Lagay mo dyan sa loob yung turon. <laughs>
Ayan na naman kayo, ma! Pa naman kasi!
Pwede ka. Tangik, ito ha, di ba? Dito yung mga gamit mo. Dito, sa malaki na to. Merong maliit na butas yan.
Oo. Oo.
Dito yung lalagyan ng bicho. <laughs> Oh, may lalagyan ng bicho.
<laughs>
Yung putok na pandesal.
Pa naman, ayan na naman kayo eh.
Na.
Oh, testing.
Sabi ko yung magandang bag na plain.
Ha?
Huwag ka lang maarte, Lelet. Pagpasokan nyo na. O, hilahin mo.
Pasukan nyo na, mag-iinarte ka ba?
Hilahin mo. Kunwari may sideline ka na.
Oh.
O, ganyan. O, benta mo yung classmate mo.
Oh.
<laughs>
Oh, tingnan mo nga oh.
Sila si Mama Col.
Ano naman?
Ha?
Ayan na naman kami na naman kami eh!
Okay na yan?
Ayoko na mag-aaral talaga! Ayoko na!
Ba't tayo mag-aral?
Ayoko na, da-drop out na ako, ma! Sumama kayo bukas sa school, papa-drop out ako! Kailangan ng magulang!
Hoy, ayaw mo niyan. Gusto mo ibang kulay. Oh, ayaw mo ng ganyan.
Yung ano na nga lang, ah, kasi yung, yung isa na nga lang.
Yung, yung isa na, ilabas mo na nga kasi yung totoo, Daddy.
Okay lang, gino-joke ka lang namin.
Oo, ikaw naman eh.
Patayin na! Oh, ma naman kasi ayan kayo na naman!
Hindi. <laughs> Ilalabas na talaga yung totoong surprise sa'yo. Ay, syempre, alam mo naman dito, bubisitin ka muna, di ba?
Ganyan naman kayo lagi sa akin, palagi niyong bubusin.
Oh. Ha, hatakin mo na kasi yun. Hatakin mo na.
Atake mo nga, tingnan mo, napaka ano!
<laughs> Oh.
Kala mo ako mag-a-abroad! Pupunta ka lang school, eh ka, nakaganyan ka ba, kabaleta?
Oh, ito na.
Tama, ano, ano yan, ganyan din yan eh, ganyan din yan eh!
Oh, testing. Huwag ka na.